So, for today's video, magpaksiw si Mamang ng ano, apaksiw, ewan ko ng isda yon. Lagyan niya ng dahon ng gabi sa ilalim. I-ano niya, i-sapin niya dyan sa ilalim. Tapos lagay dyan ng isda. So, sana yung isda mo, Mang?
Ay, kasulod lang pa ko kay...
Ah. Unahin niya pa daw yung, ito lutuin niya pa daw muna tong gabi kasi matagal naman talaga ito ma, ano, maluto yung dahon. Tapos ilagay niya yung isda sa taas dyan. So, tingnan na lang natin. So, ayan, naghihiwa na naman siya ng... Oh, magsalita ka! Hindi makapagsalita. May nganga, oh.
Naghihiwa ako ng sibuyas, ilalagay, at saka luya, ilalagay ko sa pinangat. Pinangat ba? Pinangat.
Pinangat ba yan? Paksiw, gila. Mangain ka sa pinangat. Anong pinangat?
Ayun.
Pinangat, ano yan? Ilocano yan. Ilocano word yan.
Ayun, ayun na nga.
Pinangat, pinaisa niyan.
Hmm.
So, ayan, may asin na. Sibuyas at saka luya. Ayan, suka. Ito yung isda niya, oh. Ewan ko anong isda to, ah.
Akin, akin.
Akin, akin daw. Akin ka na lang, akin ka na lang.
Ito na, ilalagay ko na yung akin, akin sa, ano, sa, ano tawag nitong pinangat.
Dahon ng gabi.
Pangat yun.
Ayan. Saan mo yan gin...
Pinapatag isa-isa ko kasi, aray, pag ihinuho ko, baka
Saan mo yan yan? Sa, sa Manila, ganyan din ginagawa nyo?
hindi kami nagluluto nito.
Ay, saan yan? Pangbukid lang yan?
Ang amiga ko na tiga, mga Bicol, ayun,
Ah, Bicol pala yan.
prito lang kami at saka
Hindi, wala lasa yan ang isda kasi sa taas.
prito kami at saka yung paksiw na
Ano, nilagyan mo asin ang isda.
siyempre kaya nasa ibabaw siya.
Pero malasa yan ang ano niya. Favorite ko talaga yan pag ganyan.
Pag may dahon ng gabi.
Ito ay akin. At ako.
So, lagyan niya ng kunting mantika. Pero luto na yan. In one minute. Pwede na yan. Sarap yan eh. Paksiw na may dahon ng gabi. So, ayan. Sarap na sarap yan ang paksiw ni Mother. O, natikman ko na. Ito yung inulam ko ngayong umaga. Si partner ko, yung ano pa yung inulam niya, yung kahapon na iskabitsi. May natira pa kasi yun. Pero binigyan ko siya dito ng konting sabaw lang at yung gulay na gabi. Ayan, ang sarap. Mm. So for today's video, Manining, ano ang lutuin mo?
Karne.
Aba! <laughs> Lipay-lipay, nakakarni ka ay!
Siyempre. Oh, halong ikaw. Hi.
Sige, Ket, salamat kita.
Huwag ka nakahulat sa karne, oh.
Ay, din ang karne mo.
Ay, sus at toho.
Anong ilagay mo sa karne mo?
Ah, ba, patatas at saka
Asan yung patatas mo at saka ano, repolyo?
ito.
Buti na lang may maawain pa na, na nagbibigay sa atin.
Pitsay at saka kwan.
No? Hindi uh, maano gid ang kaayo gid sang Ginoo kay hindi tayo pinapabayaan. Lagi kami na problema kukuha. Lagi kami na problema kung saan kami kukuha ng pambili ng ulam. Ayan, may maawain na nagbibigay sa amin palagi. Thank you so much sa tulong. Dahil mayroon pang maawain na nagbibigay. Ayan ang karne. I ano lang yan ni Mamang. Walang gisa-gisa yan. Ilaga yan lang yan. Tinlagin niya.
Sasangkot sain muna sa panakot.
Sangkotsahin niya muna sa panakot. Asin at ano, sibuyas, luya.
Sibuyas, luya. Luto sa madala ng ka.
Oo. So ito ang repolyo, ito ang patatas.
Patatas at saka pechay.
Ah, pitsay pa. Hindi pala yun repolyo, pata. Ah, kuwan pala yun. Ay, pitsay pala yun, oh.
Pechay.
Ayan, oh, may luya na at ano. Para ano, may kahit sense lang ang kita natin sa YouTube, makakita tayo.
Luya, sibuyas, bawang.
Kaya ang mga niluluto ni Mamang binablog ko. Wala akong mai-vlog, wala na kasi kaming babuyan. O dati, binablog ko babuyan at bibiyan. Ngayon, ang bibi namin, wala na din. Walang itlog. Pigado, gid, pigado. So matagal pa itong paglaga kasi matigas pa.
So, ito na yung ilalagay. Patatas, tsaka ano. Ano nga yan, pechay.
Ilulunod ko na yung pitsay sa nilagang ang karne. Wala man na sobra.
Video na lang para ano.
Kasi malambot na yung karne. Ayun.
Tingnan mo si Karina. Sasabihin na naman niya, walang pera.
Sabi ko na, pagka paggawa mo na yan, wala nga pera.
Akala ko may pera. Sabi mo na kay, ano, tayo lang ako. Uy, inaantok na ako.
Ay pa, yung mga pagbag pa doon, oh.
Hindi pa ako tapos eh.
Para isang ano na lang. Ito, ano ba to?
Kalabasa, tukbate, okra. Ayun.
Anong sahog mo dyan?
Wala. Mapahabitat pa ako.
Ah.
Mga talipapa. Bakit may ano doon kasayan.
Nakalimutan ko kahapon. Ang bihira. Ay, oo, nagadinabadaba na lang. Wala makamandag na butang.
Nay, ang tubig ko pagali.
Magluluto na naman si mother ng gulay. Sunod na araw, wala na kaming gulay. Ngayon lang to. Ano, ano to, ma'am?
Isda, prituhon ko, ilupos ko sa akong gulay. Laswa.
Ba, si umiram-iram.
Yun.
Yan muna, luto sa ano.
Mm.
Ah, ano ba? Sahog, sahog sa ano sa gulay kasi wala kaming ano, hipon. Hindi nakabili, nakalimutan ko. Tumatanda na kasi kaya ganun.
Mm-hmm.
Tumatanda na. Himay-himayin na lang. Pwede naman yan, di ba? Himay-himayin na lang.
Nino, ninilo mo.
So, nilagay ko na ang kalabasa.
May pangalan nga Dudoy. Knorr Cubes. Ayot, ito na ang pukbati. At saka konting saluyot.
So, nilagay ko na pala dyan kanina ang sahog na isda na prito. Hinimay ko. Hindi ko na nabidyohan.
Ah, ito.
Ah, wala na nga tubi, oh.
Hindi mo ginadamo sabaw.
Hinubas ng maraming ano.
Oo, oh, dinugang ko pa ganit ang sabaw di yung ito, pitsit ko di oh.
Sus. Na ano to ang buli. <laughs> Ang buli ng ano ang nabidyohan.
<laughs> Oo, oh, sabaw na. Yun. Yun ang okra.
Kaya ang kuan mo karon lang na.
Ah, mga bakit na ina ya. Tama-tama niya sabaw.
Ay, hindi man makita ang kang kalabasa.
Ay, kaya siyempre, way man akong pag oh. Indumok-dumok ko mo lang to ya.
<laughs> Lagi nga ano ano nag kuan. Mandiner kita laswa.
Miski laswa araw-araw, hindi ka ma-uumay. At saka hindi ka magkakasakit. Yun, ilulunod ko na yung ano, paila. Paila ang tawag nito.
Ang paila do marguso bala dahon ng ano, ampalaya.
Dahon ng ampalaya. Hindi ampalaya.
Pero hindi yan ampalaya, iba yung paila sa ampalaya.
Paila. Paila.
Mamait-pait.
Luto na yan.
Oo. Ay, tabunan pa man na yan, mga...
Ready to lapang na. Kainan na. Manining?
Hmm.
So ano na mabaw? The same clothes? Te ano naman ay mga ginahikot?
Ibis. <laughs> Kaya tiklaway ko.
Nagtulodo ang laway.
Ibis naman isda. Isda ito.
Mga videoan.
Katas ng ano na?
Tuloy doon tapad.
Ah. Mm.
Katas ng duli tupad. Minalama ko makal okay man.
Oo.
Okay na. Ano sa takol.
Balik ko na tanan two hundred na ang puti oh. Ang ina oh, two forty ang isa.
Pugaw ini.
Oo, kugaw ang kugaw, two hundred na.
Pugaw.
Ano sa balong.
Kung si Kuan, akin, akin.
Okay na, okay.
Si, si Ban.
Para iba na naman. Kasi pag bumili ako ng ano yung maliliit, nagsawa na kayo doon. Kaya iba na naman ang binili ko.
Sa kabilo.
Hindi nga ako nakabili ng manok, wala nang pera.